Panalangin ng pagsamba, pasasalamat, paghingi ng tawad, at paghingi ng tulong. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyong harapan ng may pagyukod at pagpapakumbaba. Ikaw ang Diyos na walang hanggan, ang lumikha ng langit at lupa, ang pinagmumulan ng aming buhay at ng lahat ng mabubuting bagay. Ikaw ang ilaw sa dilim, ang pag-asa sa gitna ng kawalan, at ang katapatan na hindi nagmamaliw. Dinadakila ka namin, Panginoon, sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan at kagalakan. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na dapat sambahin, kundi ang iyo lamang. Maraming salamat, O Diyos, sa bawat bagong araw na aming nararanasan. Salamat sa aming pamilya na nagbibigay ng init at lakas ng loob, sa mga kaibigan na nagsisilbing kasama sa paglalakbay, at sa komunidad na nagiging tahanan ng aming pananampalataya. Salamat din sa mga simpleng bagay na kadalasan ay hindi namin napapansin. Ang sariwang hangin, ang liwanag ng araw, ang pagkakataong makapahinga, at ang biyaya ng pag-ibig. Salamat sa iyong paggabay sa mga oras ng pagkalito, sa iyong pagpapagaling sa aming mga sugat, at sa iyong pangakong hindi mo kami kailanman iiwan ni pababayaan. Aming Ama, buong kababaang loob naming inaamin ang aming mga kasalanan at pagkukulang. Patawarin mo kami kung madalas naming inuuna ang aming mga sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawarin mo kami kung kami nagiging padalos-dalos sa salita, nagiging makasarili sa gawa, at nagiging mahina sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung minsan ay nakakalimot kami na magtiwala sa iyo at mas pinili naming umasa sa aming sariling kakayahan. Linisin mo po ang aming puso at isipan, Panginoon. Hugasan mo kami ng iyong awa at gawin mo kaming karapat-dapat na maging iyong mga anak na tapat at mapagmahal.
O Diyos na aming kanlungan, sa iyo kami humihingi ng lakas at gabay. Tulungan mo kami magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok, magpatawad sa kabila ng sugat, at magmahal sa kabila ng aming mga kahinaan. Bigyan mo kami ng tapang upang harapin ang mga hamon ng buhay, ng karunungan upang makagawa ng tamang pasya, at ng mapayapang kalooban upang tanggapin ang mga bagay na hindi namin kayang baguhin. Tulungan mo rin ang aming bayan. Pagalingin mo ang mga sugat ng pagkawatak-watak. Palitan ng pagkakaisa ang pagkakahati-hati at palakasin ang pananampalataya ng bawat isa. Dinadalangin din namin ang mga mahihirap, mga may sakit, mga nag-iisa, at mga nawawalan ng pag-asa. Huwag mo silang pababayaan, Ama. Bagkus, ipadama mo sa kanila ang iyong walang hanggang pagmamahal. At sa aming araw-araw na buhay, gawin mo kaming buhay na patotoo ng iyong kabutihan, na sa aming mga salita at gawa, makita ng lahat na ikaw ay Diyos na tapat, Diyos na mapagmahal, at Diyos na hindi nagkukulang. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo at sa iyong walang hanggang kapangyarihan, ito ang aming panalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.